Lucky! Di ka na umuwi ng bahay. Di ka ba nagugutom? Ay, madami palang daga siyang nahuhuli. <laughs> Lucky, come here. Come. Yeah, come here. Yeah, sure, sure. So, dami ka na naman tick. <laughs> Can I see? Yeah. Wala dyan. Wala naman dyan si Jerry. Nangahanap ka na naman ng Jerry. Ha? Dami ka na ng Jerry na nakuha. Lucky. Lucky, Lucky, Lucky. Mm. Mm. Ciao, ciao. Ciao, ciao, Lucky. <laughs>